Na natin. Ako na ba magbababa? Ako na nga. Alvin, halika rito. Puro kabidyohan ka.
Alvin daw. Ako,
Ako na. Ay, naku, walang mga lala. Ikaw, Alvin, bitawan mo yung...
Alvin, ikaw daw, dali. Dalawa ka. Alvin, ikaw daw magbuhat.
Kaila- kailangan ganyan, Alvin, malakas ka. Nako.
Alvin T V.
So, ayun guys. So, flex ko lang. Nakikita nyo ba itong nasa harapan ko? Sako-sako ng bigas. Ipapamigay ko din to sa inyo lahat.
Wow.
So, abangan nyo ha kung sino ang mga bibigyan natin ng bigas. Pero syempre, di ba, sa dami ng nangailangan ng bigas, hindi naman natin kaya bigyan lahat. Pero sinisigurado ko sa inyo na itong bigas na nandito ngayon, ay ibibigay ko lang din to sa inyo, lalo na po doon sa mga taong nangangailangan. Kung, kung sino lang po yung abutin, uh, sila lang po yung mabibigyan. Malay mo sa susunod, di ba? May mga mag-sponsor pa at magbigay din para mamigay tayo ulit sa inyo. So, this time, kung ano yung inyo nakikita dito, papamigay ko lang to. Sa mga hindi mabibigyan, siyempre ang daming tao, ang daming nangailangan ng bigas. Better luck next time na lang. Baka kasi mamaya magtampo kayo, bakit hindi kayo nabigyan, iba nabigyan. Hindi naman kasi lahat ng tao mabibigyan natin. So, yung uh, maabutan lang po natin ng konting tulong, maraming salamat. Wow. Hi guys! Nandito na po ang bigas na in-order natin from Sari Suki Grocers. Kaya maraming salamat. So inaabangan ko na. Dumating na yung van L three hundred nila na kung saan dito nakalagay yung bigas na gagamitin natin for today's video. So, tagal naman niya buksan. <laughs> Relax lang, relax. Eh, siyempre excited na ako makita. So, kuya, buksan mo na. Ang nilalaman ng van na ito ay bigas! Ayan na po ang bigas na galing siya sa, ano ito? Sarisuki. Special ang kainan kasama ang Sarisuki Premium Rice ang nakalagay sa sako nila. So, ibaba na natin. Ako na ba magbababa? Ako na nga. Alvin, halika rito. Puro kabidyohan ka.
Alvin daw. Ako,
Ako na. Ay, naku, walang mga lala. Ikaw, Alvin, bitawan mo yung...
Alvin, ikaw daw, dali. Dalawa ka. Alvin, ikaw daw magbuhat.
Kaila- kailangan ganyan, Alvin, malakas ka. Nako.
Alvin T V.
Dapat ihagis lang natin yung bigas, ganyan.
Ayan o. Oh. Yan, si Alvin na lang, siya dalawa na lang buhat.
Alvin kasi mahina eh.
Lahat tayo construction worker, kaya malakas tayo sa mga bigat ha, mga buhat tayo na to.
Kaya nga tama eh.
Grabe, no?
Ako naman yung magbababa ha.
Grabe, oh, lakas ni Diwata.
Ayan na, oh. So, this is it guys.
Grabe, si Diwata nagbaba.
Ilang piraso to?
So, this is it guys, ha.
sixty!
Ha?
sixty mismo si Diwata.
sixty sacks!
Si Diwata na mismo ang nagbaba ng bigas.
Napasabak si Alvin.
<laughs> Ayan. Ayun, kung makikita niyo po, ayan, oh, ayan. Sobrang lakas, ha. Ayan. Isipin niyo po, ha. Hindi lang po siyempre yung nagkukuman dito. Kundi siya mismo ang nag bababa mismo ng bigas.
Grabe, ang lakas, oh. Si Alvin, oh, napasabak.
Ayan po ba? Ayan po guys, ha. Kung makikita niyo pa ayan, ha. Ayan. At siyempre po, bida po sa atin dito po ating bigas na Sarisuki Premium Rice po. Ayan. At siyempre galing po ito kay Suki Grocer M N L.
Sarisuki.
Ayan. Kaya guys, samahan niyo ako guys, ha. Dahil hindi pa dito natatapos.
O, kayo naman, okay, sirpertyo, nakita ba ako?
Ayan po, ayan na. Ayan na, ayan na.
<laughs>
Ayan. Umpisa pa lang yun guys, ha.
Bigat ah.
Umpisa pa lang.
So, ayan.
So maya maya guys, ayan.
So, kinalahati ko lang.
Ano yan, pag seventy-five kilo?
Nakakapagod pala, hinihingal ako.
Ito ay ibababa yung ating mga bigas.
So, ayan. Napakarami ng bigas. Tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, magbibigay din tayo ng konting blessing. So, abangan nyo mamaya.
Papamimigay ng bigas.
<laughs> Hiningal ako.
<laughs> So ano, ah, ah, Diwata, ano masasabi mo o mensahe mo sa mga ano, ah, sa mga nanonood ngayon ah, regarding po dito sa bigasan natin?
Hinihingal lang ako sandali. Ayan ha. Sa lahat ng viewers at nanonood ngayon, kung gusto niyo mag-order ng bigas, i-message nyo lang po yung page ni Sari So, Sari Suki Grocer, di ba?
Suki Grocer, M N L.
Ay, Suki Grocer M N L. So, mali pala. Suki Grocer M N L. Ayan, mag-message lang po kayo sa page nila. At marami silang hindi lang bigas. Kung uh, regarding po sa inyong mga tindahan, marami sila, halos nandun na lahat. At yung price talaga ay napakamura. Kaya, message nyo lang po yung uh, Suki Grocer M N L. Tama?
Yes, yes, tama. So guys, at syempre guys, ah, uh, galing po siya po ay premium price po guys.
<laughs> Alam mo kasi, ang tagal ko na din hindi nag-construction, di ba?
Ayan po.
So, medyo nakakahingal talaga pag nagbuhat ka sa mga ganyan. Lalo na dati, kasi ito nga eh. Ganyan lang kalaki dati, pero fifty kilos. Di ba yung semento? Pero ngayon, twenty-five kilos lang yan bawat isa. So, magaan pa yan. Kaya naman.
So, ano pala plano mo dito sa mga bigas na to?
Siyempre, nandun na din yung uh, pangsaing ko, pang araw-araw. Tapos mag-share din tayo dyan. So, di ba marami naman yan, abangan nyo yan.
Grabe, sobrang dami.
Mag-share din tayo. Siyempre, sa sobrang dami niyan, mag-share din tayo ng blessings doon sa iba. Kaya, abangan nyo kung sino ang bibigyan natin ng bigas.
Sabi nila, hindi lang daw ito yung bigas na darating ngayon, meron pa.
Ah, actually, yan pa lang yung dumating. Unang batch pa lang. Pero meron pang sampung ganyan na darating. Saring lang.
Pati ba sa live magbibigay kayo ng bigas?
<laughs>
Sa mga live viewers?
Siguro mamaya. Abangan nyo na lang mamaya sa live natin. So, Sari Suki, maraming salamat sa Suki Grocer. Ayan, sa lahat po ng gusto mag-order ng bigas. At ito nga tulad na sinasabi ko, marami sila doon bilang bigas. Meron silang mga groceries, may mga fresh silang mga gulay, mga, mga prutas.
At syempre, meron din silang frozen meats.
Ayan, may mga frozen meats dito.
Ayan.
Basta regarding po sa grocery, mga meats or bigas, Suki Grocer M N L po, i-message nyo lang sa kanilang page. At doon kayo mag-order na kung saan, dito ako nag-order ngayon ng bigas na napakarami.
Yes. Yes. So, ayan guys ha. Dito ang nagsasabi na siya, siya bumili sa M N L ang ating bigas ko.
Alam niyo kung bakit? Mababa talaga yung mga prices ni Suki Grocer M N L. Kaya sila ang napili kong orderan ng maraming bigas. Hopefully na makapag-order din kayo para matry nyo din kung gaano sila kamura. So okay? Message lang ang uh, Suki Grocer M N L para sa inyong mga orders. Order natin. So hindi naman nagkasya dyan. Abangan natin yung pagdating pa ng isang van. Alright? Let's go!
So guys, masaya ng buhay guys. So dito tayo ngayon guys sa Parusahan ni Diwa.